Hindi na kinaya talaga dito ng pala-pala lang ng tao. Mayroon dito tagalinis sa amin, yung malaki pa niya, no. Pero ayan mga kabayan, private na yan talaga. Ah, bali parang kumuha na sila talaga siguro, binayaran na yan para tanggalin yan sa gilid. Hindi kasi yan dito main road, banda sa gilid na to. Ayan ay street lang to dito, kanto. Yung nililinis kasi mga kabayan, kuwan lang, daanan lang. Pag sa bahay mo papasok, ikaw nang bahala. Gaya nito, hindi siya makapasok. May daanan kasi yan dyan, oh. Ayan, may daanan, access sila. Kasi pag umikot pa sila mga kabayan, malayo pa dito sa baba. Ayan, oh. Mahaba kasi ang bahay na yan. Tapos kung nandito yung kwarto mo, obligado talaga na linisin mo yan kasi diyan ka dadaan eh. Ah, may mga Pilipino din dyan, dito sila oh, sa baba. Ito, mas okay dito sa baba kasi medyo hindi mataas yung snow. Ayan, ang problema niyan, pagka bumuhos ng malakas, tatambak kasi yan dyan, oh. Yan, dyan yung mga Pilipino din nakatira. Oh, ito na yung ginagawa nila dito. Ayan. So may message. Amping mo kabayan, salamat, salamat po. Ah, narami din sa sulod. Dito kami sa loob, wala kami pasok ngayon, linggo. Medyo nag-snow kasi nung kahapon pero mahina lang naman. Yung ganito na kadami. Pero pag tuloy-tuloy, talagang tambak sa gitna. Ayan, private na kuwan to mga kabayan ito. Gamit niya, maliit oh. Hindi naman yan dito sa government yung naglilinis. Yan, sarili talaga nila siguro yan o sa company nila. Para tanggalin lang to dito. Ginagawa kasi ng mga taglinis yan, minsan tinutulak lang nila sa gilid. Kaya yung sa gilid ng bahay mo, pag nadaanan na ganun ang mangyari, ikaw na magpapala. Gaya niyan, oh. Pangpalahin mo yan, sobrang dami. Tinutulak na nila. Ano oras dyan? Dito oras ay alas nuwebe bente singko ng umaga po. Uh, Nes M. Safe and warm kabayan. Salamat po. Ah, alas nuwebe ng umaga. So ang lamig natin siguro nasa minus ten. Feels like minus eighteen mga kabayan. So napakalamig. Medyo bumubuhos yung kunting snow. Pinong-pino lang siya. Tapos yung ulap natin sobrang kapal. Pagka ganyan mga kabayan, makapal yung ulap. Yan ang isa sa dahilan na magbubuhos ng snow or uulan. Kaya dito minsan pagka may flight ka, maka, nakakatakot pag mo nag-snow. Hindi ka makakaalis. Kung may connecting flight ka, Denmark to Pilipinas, uh, makakancel yun. Hindi, hindi naman ma-re-refund yun mga kabayan. Depende sa pag-book mo. Kasi pag nag-refund ka, may bayad kasi ata yun. Kapag may refundable, masisira kasi yung connecting flight pag dito na sa Greenland. Iba kasi yung kuwan dito sa Greenland, airline eh. Yung pag nag-book ka kasi ng mga airline pa Denmark to Pilipinas, iba na naman yun. Ingat kabayan, si Lisa Mantelia. Salamat po kabayan. Salamat sa panonood. So ito lang yung mga uh, nangyayari sa ngayon dito. So medyo nag-iipon na yung langit ng mga makakapal na ulap. Ayan, no. Pag ganyan sana yung, yung blue, yan yung clear. Pero pag bilog-bilog mga kabayan, ayan.
Ito yung paligid dito. Mahaba kasi to. Ano, hotel yan sa baba mga kabayan. Pag yung mga na-stranded, dyan nagche-check-in yan. Sa baba na yan. Hotel. Tapos dito sa karugtong nito, ayan, mga apartment, yung mga bahay. Medyo luma na to dito sa amin pero maganda naman sa loob. Malinis naman. Uh, kaya medyo mura yung kwan dito. Bayad namin. Halong Mig, salamat si Pakumba Colin, salamat. Nami obra da Mig. Uh, medyo budlay ang obra kay lamig. Tapos wala init para sini oh. Gaya nito pag winter mahirap, mahirap bumangon. Masarap nang maisip minsan umuwi ng Pilipinas. Pero pagka maisip mo wala kang pera, uh, dito muna. Trabaho muna tayo dito kahit malungkot. Mas maganda kasi pa rin sa Pilipinas pag mayroon ka talaga sariling ipon at may sariling pagkakuhanan na sigurado. Walang sakit, ganun. Libre hospital, maganda sa Pilipinas, libre edukasyon sana. Pero pag wala mga kabayan, ah, dito, piliin natin magtrabaho dito sa labas kahit mahirap, malungkot. Gaya nito ng lugar mga kabayan, medyo tahimik siya. Uwi ka ba ng Pinas, idol? Si Ebrin Casser. Um, schedule pa ako, idol. Magpa-schedule pa ako ng kwan. So hindi ko pa alam kung ano yung schedule na ibibigay ng boss ko kasi under kwan pa yun eh. Under, tawag nito? Uh, examination ba yun? <laughs> Under process pa yung vacation ko kung i-allowed ba nila yun. Pero hindi ko pa masasabi kung papayagan tayo, di ba? Kasi alanganin ata yung bago ko lang natanggap yung work permit ko eh. Kasi minsan three months kasi dapat yung kwan, info, inform mo bago magbabakasyon. Kaya sana sa payagan tayo. Rich, Rich Jed Gain. Shout out from Barcelona family watching from Spain. Wow, shout out po tag sa dyan tas sa Barcelona, Spain sila. Sa Rich Rich uh, Rich Jed Gain. Shout out daw sa kanyang pamilya. Kumusta naman po dyan sa Spain? Mukhang maganda yung lugar nyo dyan, hindi siya sobrang lamig. Uh, maganda talaga yung lugar na Europe. Uh, ganyan, ganyan lang ma, masipag ka rin talaga, no? Kasi puro kuwan din sa Europe, maraming tra- pwedeng trabahoan eh. Kahit dito mga kabayan, marami namang trabahoan dito, pero yung lugar lang kasi dito yung hindi ko kayanin minsan. Gaya niyan, no? Halos puro snow na lang araw-araw. Tapos pag summer dito, malamig pa rin. Nasa two degrees, four degrees yung lamig. Umuulan, kailangan mo pa rin mag-jacket, tapos malakas yung hangin. Minsan naman may init naman dito pag summer, pero bihira lang na kuwan, may init siya. Bihira lang yung maganda yung panahon na minsan may init pero malakas yung hangin. So ganyan talaga dito, tiis muna, wala tayong puntahan eh. Uh, anin mo man kung doon sa Pilipinas, mas lalo tayong mamulubi doon, no? Um, pasalamatan natin may trabaho pa rin tayo dito kahit mahirap. Wala naman kasing madali na buhay.
Mig, nag-P M ako sa imo ligad kay plano tani maobra da, wala kabalo kung paano ma-migrate daw si uh, i-try mo lang si Pakumba Kulin sa Work in G L po, may Facebook page sila. Nandun may email sila dun, dun mo pasahan, may mga requirements din na dapat mong i-comply. Ako wala kasi akong maitulong talaga kundi ang mabigay ko lang yung information paano mag-apply. Kasi marami din akong mga kamag-anak, kapatid na gustong pumunta dito. Wala din akong magawa kasi hindi naman ako makapagbigay ng trabaho kundi idea lang kung paano. Gusto ko nga halos lahat tayo, no, kung pwede lang dito dalhin talaga lahat bu- buong tao sa Pilipinas walang trabaho. Eh ganyan talaga, paswertihan lang talaga. Jeric Pascual, shout out bossing. Shout out din sa inyo po. Salamat sa laging panonood po. Kapal ng snow, si Motor Moto R. Opo, makapal yung snow dito. Uh, lalo na pagka bumuhos talaga ng tuloy-tuloy, busy-busy yung mga sasakyan. Uh, have a blessed Sunday kabay, amping grabe. Ayos tugnaw kaayo. Si Steve Vicino, salamat po. Have a blessed Sunday din po. Dito sa amin yung snow mga kabayan, parang normal na lang siya. Lalo na pagka ganito. May mataas pa dito, yung lagpas pa sa mga bahay. Doon na lang tinutulak yung snow kasi hindi na nila maubos na hakot. Kasi tinatapon niya nila sa mga dagat. Gaya nito, hindi na maubos kaya tinutulak nila pagilid papunta dito sa bahay nyo. Kung hindi ka makadaan, ikaw na magtatanggal niyan. Kaya kawawa yung mga nasa gilid na, na tinutulak yung kuwan, mga snow. Kasi kalsada lang yung main dapat dito mga kabayan eh, natanggalin ng kuwan dito, may maintenance. Di ko bet ang lamig kaibigan, dito rin sa Missouri ang lamig, malapit na spring dito si Nis M. Opo, kahit ako po yung sobrang lamig, grabe mga kabayan, napakasakit sa buong katawan. Mga kamay, yung mga paa ko, lagi nagmumoist, minsan nasa labas kami halos buong araw na nagtatrabaho. Pero may mga gamit naman kami, mga jacket, pero hindi maiwasan na mapasukan yung mga paa natin ng lamig dahil yung sapatos namin kasi, kuwan yun eh, safety shoes, may metal yun eh. Required kasi yun sa construction. Kaya kung may pagkakataon mga kabayan, pwede ako mag-apply sa ibang lugar, Europe na hindi sobrang lamig ba. Pero sa ngayon, dito muna tayo. Eh, pasalamat pa rin tayo sa Panginoon. Mayroon tayong trabaho na masuportaran natin yung pamilya natin. Ah, ganyan talaga, tiis-tiis lang kung ibibigay sa atin pagkakataon, maka swertihin tayo, eh, i-grab natin, no? Pero kung wala, eh, kontento muna ako dito sa one. Kahit papaano, mas maigi na din ito kumpara sa walang trabaho mga kabayan.
Yan, ganyan lang talaga yung buhay. Kung ano yung meron tayo ngayon, ah, pasalamatan pa rin natin yun. Kung gusto kang mag-upgrade, eh, pag-pray natin mga kabayan, no? Ibibigay sa atin ng Panginoon. Eh, pagsikapan natin. Nindot ya, tahimik, system bisino. O, tahimik dito talaga pagka, kuwan. Gaya nito, hindi man kami makagala. Di dito lang kami sa loob ng bahay, wala kaming gagawin. <laughs> Kaya iwas sa mga yung, ano, yung mga, mga magsalita-salita, ganyan, makaiwas ka ba? Lalo na tayo, di ba, mga Pilipino, hindi naman maiwasan yan na makakwento-kwento. Minsan di mo na maisip na, ay, nakwento ko yung ganun ah. Kahit hindi mo na sinasadya. Kaya pag ganun yung mga kabayan, pag ganun yung sakit mo mga kabayan, yung hilig ka magpagkwento dito sa Greenland, maganda kung ganitong panahon kasi tamarin ka na sa labas. Pag lalabas ka, susuot ka kasi ng maraming jacket, tapos warmer, medyas, sapatos, ang nakakapagod. Kaya minsan pag sabi mo punta ako ng kuan, ah, wag na lang, nakakatamad man, higa. Kahit sa pagligo mo mga kabayan, parang hindi na magawa. <laughs> Dahil sa lamig. Ayun o, napakarami pa yung kuan niya. Maliit lang kasi yung sasakyan yan. Hindi naman talaga yung tagalinis ng kuan dito, kalsada, private yan eh. Kasi yung tagalinis mga kabayan, kuan lang yun, kalsada lang talaga yun. Tinatanggal niya, madaanan ng sasakyan. Siguro nagkuan yan sila, nag-rent. Binayaran yan per hour o per day. Grabe mga kabayan. Pero yung panahon ngayon oh, kuan siya, makulimlim. Alas nuwebe na, wala pa ring araw kahit minsan lumalabas naman yung araw, pag hindi lang siya makulimlim dito, lalabas naman yung araw kasi bumalik na yung araw ngayon sa normal eh. Palapit na yung summer, pero malamig pa rin dito. Paano ang ligo <laughs> dyan, sir? <laughs> Si Motor R. Yung ligo namin dito, ako minsan mga kabayan, sa construction ako nagtatrabaho, no. Ah, kailangan ko talaga maligo, lalo na pag kuan, yung madumi yung katawan ko sa kuan, yung naalikabukan. Pero pag hindi naman naalikabukan, alternate lang ako maligo. Minsan pagka malamig talaga, tapos tinatamad ako, yun, hindi ako maliligo.
Okay man ang tubig diri, dili man gayelo.
Sa loob kasi mayroon namang heater sa loob, pwede ka namang makaligo ng mainit. Ang problema kasi yung tamarin ka, tatamadin ka ba? Dahil yung mapipil mo yung katawan mo na sobrang lamig. Tapos yung kuan, yung tubig pa mga kabayan, pagpasok mo kasi, i-kuan mo pa yung heater eh, paandar mo yung heater. Okay lang kung yung sa loob talaga mga kabayan ng bahay nyo, parang walang pumapasok na, parang mga exhaust kasi dito merong mga exhaust o yung pumapasok sa loob na medyo parang mahangin.
Maganda yung sa loob nyo ng C R, mayroon din siya yung heater mismo ba na nagpapainit. Pero yung tubig dito may heater naman siya. Yun nga lang matab matag makuan ma, makuan gumalaw, makakatamad. Hot sir, oh, hot water po dito yung gamit, <laughs> hindi po, po hindi po dito pwede yung kuan. Ah, tawag to? Oh, hot water nga, hot water. Hot shower. <laughs> Ititimpla yon, may timpla naman yon kung gaano ka init. So ako mga kabayan, sagad na sagad yung init kasi. Tapos pagkuan mo, tapos mo ng ligo doon, malamig. Hindi motor R. Kaya dito pagkuan minsan may isang araw hindi ako nakakaligo, tapos bukas ligo na naman ako. Hindi ako naliligo ng umaga, yung gabi na. Kasi sa umaga parang pagising mo pa lang, anong gagawin mo? Yeah, naliligo ka ba, kakain, o a-absent ka ba, tatrabaho ka ba? Kasi parang isipin mo, hindi mo na ako papasok. Nakakatamad talaga mga kabayan. Kahit, kahit hindi katamad na tao ba, nakakatamad. <laughs> Eh, ganito, sarap sana lumabas oh. Pag diretso lang sana, naka-short lang ako eh, nakasando eh. Kung pwede lang sana ganun oh. Yung tsinilas na lang yung kukunin mo. Kaso hindi eh. Susuot ka muna ng warmer. Yung mga pambaba pa, long sleeve, tapos jacket, medyas na mga tatlong patong, winter shoes, bonnet pa, meron pang gloves. So, dyan pa lang, wala na, ubos na yung oras mo. Grabe, oh, tingnan natin, i-zoom natin ah. Ayan. Linis talaga oh. Pero matagal pa, mar- ma- marami kasi yan oh. Para din yung kuwan eh, lupa eh. Malagkit din, lumalagkit din siya kasi kuwan yan eh, yung malamig. Nabubuo. So hanggang dito na lang muna mga kabayan yung aking video. Maraming salamat po and God bless.